Guys, kailangan may sabaw yung pagkain ng bunso ko. Kaya magsabaw po ako ng isdang alumahan. Isabay ko na rin ang luya. Lagyan ko na din po ng asin. Tanggalan ko muna ng bula. Ilagay ko na po ang sibuyas at kamatis. At ang kalamansi juice. Sinigang sa kalamansi. Tikman ko muna guys kung sakto na siya sa timpla. Tabang guys, tabang. Yan guys, pwede ko na ilagay yan. At saka are, pichay. Dapat malunggay, eh, walang tinamad ako maghanap ng malunggay.
Kaya yan na lang. Takpan mo na para pag kumulo, good na yan. Ayan na kapatid. Yan ay good na yan. Ready to fight na yan. At maraming salamat po sa mga sa lahat po ng mga subscribers, mga viewers na walang sawang nanonood at sumuporta sa aking mga upload ng mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Babu!